Ilan na naman.
Hi mga ka-D F L! Ayan, kami ay maggagala ng Tiligaya.
Uri ko man kami.
Ayan, bibili kami guys ng talong kay Tita Auring.
<laughs> Ano kami ulam mamaya.
Um, pang torta.
Pang torta na lang.
Sana may bunga. Oh, ayun eh, oh, may gulay din sila oh.
Okra.
Pitsay.
Okra. Magandang okra.
Ayan, naka-duty kami guys dito sa tindahan. Ito lang school nila oh.
Tayo pa. Hindi pa sa ko titipok. Tayo
Bili tayo guys ng gulay.
Talo. Kalabasa.
Kalabasa, ulam ni Gidia. Paborito niya ang kalabasa. Mabili po. Sampo siguro ito. Magkano ang kalabasa, te? Dose.
May sigarilyo ko ano riyan? Sigarilyo?
Sarap ng sili guys, oh.
Baka mo? Ano na? Tagmano?
Harvest tayo guys ng talong.
Pwede ka na punta lang. Hindi ka pala duruso.
Daming bunga, oh.
Paano ba ito?
Ha?
Tuka, tuka eh.
Ay, ay, bandaran?
Baka ka nga lang mo, dati pa mo.
Hmm.
Maabunuhan lang to. Magdami na naman to ng bunga. Ang daming bunga guys ng talong, oh. Hmm. Tama na, baka paano na yan. Baka sobra na.
Ano?
Ito, nagsayad na sa lupa.
Karamihan talaga yan ganyan, hindi na papansin.
Hmm.
Ha?
Tama na, ante, baka dami, da, madami na.
Hindi na ako nagdadala sa tindahan.
Hindi kayo nagalagay. Walang mga talong sa tindahan.
Baka duwawang lapon nga ulit.
Hmm.
Ano ka?
Magulang na.
Hindi nagdala sila, Jerome?
Wala, parang ano na, akala ko nga walang bunga ito.
Inubos nila.
Sabi ko nga baka wala tayong mabili at baka dinala nila sa Manila. Hala, sayang yun, oh, kataba.
Dami. Oo, kaya nga nag-ulam na.
Pangbinhi na lang.
Wala pala naman tayo. Sige, gold ko.
Nakadami na, antay. Tama na.
Sige, nagdala ng plastic.
Tama na. Magpita, maghingi ako ng talbos ng kamote.
Yan, madami.
Pang...
Talbos na, nagdala doon, nagkuha sila. Nagkuha ko ng plastic doon.
Hingi tayo ng talbos, guys. Hmm, matakot na ako magluwas. Pagluwas nga rin sana kami. Panay, lindol naman din kasi.
Kaya,
Takot na ako magluwas.
panay, panay ang muli kong tubig niya sa, sa dagat na naman. Sabi niya.
Baka mamaya eh, maabutan pa kami sa Manila. Ang sarap ng talbos, guys, oh.
Mga plastic doon kay Lolo.
Mm. Maggawa ka nga, ante, yung ginagawa mo, ante. Ulamin natin mamaya. Hapunan. Pwede? <laughs> Tingnan mo saan talaga, guys. Oh, nagkasunggol pa ng sigrilyo. Vitamins niya kasi yan, guys. Sigarilyo. Sarap ng talbos. Ah. Mm-hmm. Mm. Ah, sarap. Sarap nito sa isda.
Itong dinala niyang plastic. Hawakan niyo na itong iba. Bilas na bata ito.
Oh, kano na ang talaga.
Mangligaya!
Maligaya bati aw.
Ha? Gan. Tarantado kong. Kaya mo, dalhin ni Lola.
Oh.
Ah, dami ah.
Lola Ligaya.
Oo. Ayan guys, oh, may pang-ulam na tayo. Hmm. Torta bukas. Ang dami na to eh.
Kaya pa kaya?
Wala ka dyan eh.
Magtorta tayo ito.
Ah, ito guys, oh. Ang dami naming nabiling talong.
Wala pa mga.
Maglaki pa to eh, no? Lu
Mm, lako pa.
Lugi sante eh dito. Dapat palakihin muna. Ganun.
Magpilit na rin kayo nagbili.
Wala man siya magawa.
Mm, sarap eh, ano oh. Tor ay ano to?
Kahit nga ilaga mo lang yan, oh.
Kaliliit nga pang torta. Kung kailan lang man kasi sila nagpitas kahapon lang nag-uwi yung mga anak niya, di kahapon lang. Wala pa yan eh. Maliliit pa talaga. Malakihin niya pa sana talaga yan.
Oh. Yan guys, oh, ang daming ano na, ang daming bulaklak ng katuray. Ano bang tawag sa inyo niyan, sa inyo? Katuray dito sa amin. Sarap yan sa ano, bagoong, sawsaw sa bagoong. Hmm, ito guys, oh. Kayo ba ay kumakain yan? Yan, sarap niyan ilaga lang, tapos isawsaw sa bagoong. May puno dito sa gilid namin. Kaya lang ayaw daw, ayaw nila at ano, nakaka, malakas daw mag, ano to, magkapa-anemic. Eh, puro kami anemic dito. So, cancel.
Eh,
Ayusin natin ang ating kamote.
madali lang maluto to.
Ano, fresh na fresh ang ating talbos.
Sarap sana sa bango pa lang.
Oo nga eh.
Ganyan ko naman bango ko.
Yan guys, ilaga na natin ang ating kamote. Ay, balong mayroon pala kaming kamote. Yung kamote na lang merindahin mo. Kamoteng kuan, nilaga. Ayan, may sauce na rin siya ang tiligay.
Ito lang sauce.
<laughs> Sarap yan guys. Hapunan na namin ito. Nilagang talbos ng kamote. Hmm.
Ala, saan na yung bayad?
Ito ang ating sauce. Ito na guys ang ating kamote.
May gawain pa man daw dyan. Alam mo, unahin yung kulang, gawain mo na eh.
Ayan guys, oh, sarap.
Ayan guys. Sarap to guys.
Hmm, kabango.
Hindi kayong kabilisin ko. Sa sibuyas na naging. Guduwa.
Manager daw, ante.
May tubo po!
<laughs> Ah, diba? Ang sarap na. Kain na tayo, guys. Mukhang bitin kami, guys, sa ulam. So, lalaga. Laga ko tong, ano, dalawang pirasong talong. Ay, sitaw. Tapos lagay, lagyan din natin ng nilagang talong. Ah, yan guys, oh, may powder tayong Hungarian. Lagyan mo na ng cheese.
Ito muna.
Okay, masengkwaro.
Ang bulog talaga.
Sa halagang sixty-five pesos.
Hay. Ni?
Siyempre, may cheese pa yan. Sarap. Videohin ko po yung inyong reaction sa aming Hungarian.
Hi, may follow po lang.
Ay, no, Teo, yung pulo-pulo.
Ay.
<laughs>
Ay, kaya lang nilalagyan na pala.
Ah, may gulong pala to, te.
Ah, pang dine lang yan, i-take out niya yata.
Kapag nagbagyo po, nakakarating kami doon.
Take out po ba ito?
<laughs>
Ay.
Take out.
Bye po. Thank you din. Utang po yan, guys. <laughs> Ah, kain tayo, guys. Sarap ng aming ulam.
Ay, nalamay doon nga tao.
Mm, nilaga ko. Kulang kasi sa atin yan eh. <laughs>
Ito na yung niluto mong sagupeng.
Ay, balong na ay. Unsa?
Buwi na.
Kain tayo, guys.
Ito na pong beef.
Yung dalawa may customer pa. Mamaya na sila.
Kain tayo, guys.
Sarap ng sitaw, oh. Tingnan nyo, miss.
Sitaw ang ulam namin bago talbos ng kamote.
Sarap. Sawa na sa kan. Karne. Hmm, kain guys. Closing time na naman tayo guys. Bukas ulit. Ayan, kapag seven P M na guys, nagsasara na kami. Hello, Popot. Tapos naman na yung mani.
Lima na lang yun, di ba?
Hmm, ayun. Closing time guys, kaya lang nag-run out na naman. Dito naman tayo magko-close sa kabilang tindahan.
Love you. Love you.
Yan!
Love you. Love you. Dali tayo doon, doon, dali.
Yang! Where's J D?
Tama ka kay Didi, dali.
Ah! Where's J D?
Ano na ako dali.
Let's go.
Mabuti ikaw doon. Dali kong bitbitin ko.
Saan si Billy?
Hulog.
Hindi lang. Hello! Naiwan na naman niya ang batang yan. Ha? Ano? Ay, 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 ay.
What colors are the balls? These are the three primary colors. Red,
Hindi ka nangungulat mo.
blue.
Ala, ala, shadow. Saan yung shadow? Didi?
Yan, yan.
Saan yung shadow mo? Kawawa naman mga ubing. Kawawa naman niya.
Pagalitan na naman ako, J D. <laughs>
Sa halagang one fifty. Hindi ko pa pala nilagay deposit.